May tatanungin ako sa'yo. Ano kaya ang nangyayari sa isip niya sa mismong sandali na tuluyan niyang nare-realize hindi ka na babalik? Walang text, walang view sa stories niya, walang habol, wala ka na. Yung eksaktong moment na yon, hindi lungkot ang unang pumapasok sa kanya. Takot. Dahil doon niya napagtanto, nagbago na ang takbo ng kapangyarihan. Ikaw ang naging safety net, ang reserbang plano, ang emosyonal na espongha. At ngayon, isa ka na lang multo na gumagala sa paligid ng kanyang ego. Inaasahan niyang magmamakaawa ka, na susulpot ka sa D Ms niya, na magiiwan ka ng mahahaba at taos-pusong mensahe, sinusubukang buuin ang bagay na siya mismo ang sinira. Pero hindi, ang ginawa mo ay isang bagay na mas nakakatakot. Naglaho ka hindi dahil naglalaro ka, kundi dahil nagising ka na. Sa wakas, naintindihan mong ang paghabol sa taong kusang bumitaw sa'yo ay hindi tanda ng lakas. Ito ay pagsuko, at tapos ka na sa pagsuko. Sa video na ito, dadalhin kita sa ten psychological at stoic turning points na nangyayari kapag hindi ka na bumalik. Kung paanong ang katahimikan mo ang nagiging salamin niya. Kung paanong ang detachment mo ang bumabaliktad sa dynamics. At kung paanong ang pag-alis mo na may dignidad ay hindi lang nagiging dahilan para mamiss ka niya, kundi nagdudulot ng mas malalim na tanong sa sarili niya. Dahil kapag ang isang lalaki ay naging untouchable, emotionally sovereign, at nananatiling buo sa sarili niyang kapangyarihan, ang mundo ang siyang yumuyuko sa kanya. Kung pagod ka ng maging pangalawang option at handa ka ng maging lalaking hindi niya nakita na paparating, pindutin mo na ang like button, mag-subscribe, i-turn on ang notifications at mag-comment ka sa ibaba. Mas malakas ang katahimikan ko kaysa sa sakit ko. Ngayon magsimula tayo. Una, inaasahan niyang babalik ka ng gumagapang, maging totoo tayo. Akala niya ikaw ang unang bibigay, akala niya babasagin ka ng katahimikan. Na ang anxiety, ang late-night overthinking, ang biglaang distansya ang magtutulak sa iyong bumalik sa paanan niya. Nalalapit ka ulit, humihingi ng tawad, nagpapadala ng voice notes, mahahabang mensahe. Pilit binubuo ang puzzle na siya mismo ang nagwasak dahil yun ang nakasanayan niyang pattern. Aatras siya, hahabulin mo, kukunin niya ang pagmamahal at ikaw ay magdurugo para dito. Pero sa pagkakataong ito, hindi na. Hindi ka lang natahimik na wala ka, mentally, emotionally, spiritually. Hindi ka nakipag-away. Hindi mo sinubukang patunayan ang halaga mo.
Binigay mo sa kanya ang bagay na hindi niya inaasahan. Ang tunog ng sarili niyang mga desisyon, umaalingawngaw sa isang tahimik na silid. At ngayon, mas malakas pa ang katahimikan na iyon kaysa sa anumang paghingi ng tawad na kaya mong isulat. Dahil huminto ka na sa isang laro na siya lang naman ang gustong maglaro para sa pansariling ego niya. Tandaan mo to, karamihan sa mga tao, hindi closure ang habol. Kontrol ang gusto nila. At kapag inalis mo ang sarili mo sa cycle na yon, hindi dahil galit ka, kundi dahil may kapayapaan ka na winawasak mo ang ilusyon niya tungkol sa sarili niya. Inakala niyang siya pa rin ang araw sa kalangitan mo. Pero ikaw, bumuo ka ng bagong galaxy at hindi siya kasama doon. Ito ay hindi lang tungkol sa broken heart. Ito ang disiplina ng pagiging stoic sa tunay na anyo. Sa sandaling huminto ka sa pag-react, doon nagsimulang lumipat ang kapangyarihan. Hindi dahil gusto mong manipulahin siya, kundi dahil sa wakas na unawaan mong hindi mo kailanman kailangang magmakaawa para sa pagmamahal. Ikaw ang value. Hindi lang niya nakita, hanggang sa huli na ang lahat. Pangalawa, ang isipan ang nauuna sa pagkaputol, bago ang puso. Ito ang katotohanang hindi madalas sabihin, hindi ang puso niya ang unang mababasag. Isipan niya, dahil hindi pagmamahal ang iniiyakan niya kundi ang pagkawala ng kontrol. Inakala niyang kabisado ka na niya, predictable, emotional, reactive. Alam niya kung anong button ang pipindutin, kung kailan siya lalamig, kung kailan siya magpapakita ng konti saka biglang mawawala para habulin mo, pero huminto ka sa laro. At nang mawala ang kontrol niya sa'yo, doon nagsimula ang tunay na pagbagsak. Ngayon, siya na ang hindi mapakali. Paulit-ulit siyang nag-iisip, tinitingnan ang phone ng mas madalas kaysa nung active pa kayo. Nagtataka kung bakit hindi mo pinapanood ang stories niya. Kung nasasaktan ka ba? Or mas nakakatakot, baka gumagaling ka na. Kapag ang isang lalaki ay naging tahimik, kalmado at emosyonal na malaya, lumilikha ito ng katahimikan na sumisigaw. At sa katahimikan na yon, unti-unting nababasag ang narrative niya. Baka hindi niya talaga ako kailangan, baka hindi pala ako ganon ka-espesyal, baka siya talaga ang the one. Iyon ang tunay na parusa, hindi ang heartbreak, kundi ang pagguho ng ego. Dahil kung hindi ka nagdurusa nang wala siya, ibig sabihin hindi siya ang sentro ng mundo mo. At kung hindi siya ang sentro, anong ibig sabihin noon tungkol sa kanya? Dito nagtatagpo ang dark psychology at stoicism. Hindi mo siya ginost, umakyat ka na. At ang tahimik mong pag-usbong, ang ebolusyong iyon na walang ingay, iyon ang unti-unting bumabasag sa isipan niya bago pa man nito maabot ang puso niya. Ikatlo, Ang katahimikan ay hindi kawalan, isa itong estratehiya. Akala niya ang pananahimik mo ay kahinaan, isang manifestasyon ng pagkalito, sugat, o pagkaipit sa emosyonal na limbo. Pero ang hindi niya alam, ang katahimikan mo ay hindi kawalan. Isa itong kalkulasyon, isa itong diskarte. Isa itong tunog ng isang lalaking piniling huwag sayangin ang kanyang hininga sa lugar kung saan wala na siyang respeto. At yan ang mas nakakatakot kaysa sa kahit anong galit na mensahe. Kasi dati, kapag nagre-react ka, hawak niya ang kontrol. Kapag nagmamakaawa ka, pakiramdam niya makapangyarihan siya. Pero ngayon, nakatingin na siya sa isang vacuum na hindi niya kayang punuin. Hindi niya alam kung nasaan ka, anong ginagawa mo o kung sino ka na ngayon, isa ka ng palaisipan na hindi niya kayang sagutin. At ang babaeng ego, galit sa kalituhan. Pero mula sa kalituhan, sumisibol ang kuryosidad. At mula sa kuryosidad, umuusbong ang obsesyon. Dito mo makikita kung paanong ang stoicism ang pinakamatinding sandata mo. Hindi sa pagsigaw, hindi sa paliwanag, kundi sa paglayo, sa pagbitaw, sa pagtanggap, na hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa taong hindi ka kayang pahalagahan. Tumigil ka na sa pakikipagtalo tungkol sa halaga mo at doon ka naging tunay na mahalaga. Tandaan mo, ang lalaking sobrang daldal, nauubusan ng kapangyarihan, pero ang lalaking nananahimik, nagiging misteryoso. At ang misteryo nakakaadik, hindi dahil ito'y peke, kundi dahil ipinapakita nito ang tunay na pagpipigil. At ang pagpipigil, iyan ang tanda ng ganap na kontrol. Ikaapat, ikaw ang misteryong hindi niya kayang lutasin. Noong una, inakala niyang magre-reach out ka. Akala niya nagpapapansin ka lang. Pero ngayon, unti-unti niyang nare-realize, hindi ka naglalaro. Kumalas ka na. Lumayo ka na. Naging unpredictable ka na. At walang mas nakakagambala sa isip ng isang babae kaysa sa lalaking hindi na niya mabasa. Tinitingnan niya ang social media mo pero walang desperation, walang pa-cryptic, walang malungkot na quotes. Katahimikan lang. O mas malala, progreso. Bigla, hindi ka na yung sirang lalaking inaasahan niyang makikita. Isa ka ng misteryo at ang misteryo iyan ang nagpupuyat sa mga tao. Kasi ngayon nababaliw na siyang iniisip, bakit siya tumigil? May iba na ba siya? Hindi ba ako sapat? Noon akala niya hawak niya lahat ng baraha. Pero ngayon ni hindi niya alam kung anong laro ang nilalaro. Iyan ang kapangyarihan ng detachment. Hindi ito sumisigaw, binubulong lang, hindi ito humahabol. Lumalakad ito palayo, at sa paglalakad mong iyon, naging bihira ka. Naging sagrado ka. Naging isang bagay na hindi maklasify ng ego niya at hindi kayang patayin ng emosyon niya. Ito ang anyo ng tunay na stoic power. Walang kislap, walang drama, tahimik lang. Disiplinado, hindi maabot.
At kapag hindi ka na nila maabot, hindi ka na nila malilimutan. Ikalima, kapag ikaw ang lumamig, siya ang nagsimulang masunog. Akala niya ikaw ang mawawasak. Akala niya guguho ang mundo mo, madudurog ang kumpiyansa mo, at ang mga araw mo ay iikot sa pagsubok na makuha siya pabalik. Pero nang ikaw ang lumamig, siya ang nagsimulang masunog, kasi ang inasahan niya ay kaguluhan, ngunit ang ibinigay mo ay katahimikan. Inasahan niyang kahinaan pero ang binigay mo ay kawalang pakialam. Ang emosyonal mong pagbabago, binago ang buong power dynamic. Tandaan mo, ang emosyon ay salamin. Noong ikaw ay mainit, laging nandiyan, laging nagpapakita, pakiramdam niya ay siya ang premyo. Pero ngayon dahil sa emotional mong lamig, napipilitan siyang tingnan ang sarili niya. Wala na siyang validation, walang comfort, walang atensyon. At ang katahimikan mo ngayon ay parang spotlight sa sarili niyang kawalan. Hindi ang rejection ang pinakamasakit, kundi ang pagiging irrelevant. At ngayong wala na siyang access sa enerhiya mo, nararamdaman na niya ang lahat ng ipinadama niya sa iyo noon. Duda, kalituhan, pangungulila. Ito ang esensya ng stoic control. Hindi ka sumigaw, hindi ka nagmakaawa. Tumigil ka lang sa pagbibigay ng emosyonal na apoy. Pinatikim mo sa kanya kung anong pakiramdam ng mundo kapag wala na ang init mo. At ngayon nanginginig siya sa lamig ng sarili niyang ginawa. Walang mas malamig pa sa isang lalaking minsang nagmalasakit at ngayon wala nang nararamdaman. Ika-anim, hindi kinakaya ng ego niya ang pagiging irrelevant. Hindi ka niya kailangan hanggang sa mawala ka. Hindi niya pinahalagahan ang presensya mo hanggang sa ang pagkawala mo ay hindi na maitatanggi. Ganyan ang ego, nabubuhay sa atensyon, hindi sa pagmamahal. Noong andyan ka pa, laging nagpaparamdam, laging nag-aabot, laging umaasa, pakiramdam niya ay validated siya, na-desire siya, hawak niya ang kontrol. Pero ngayon, dumilim na ang paligid at ang katahimikan mo, hindi lang basta nakakailang. Isa itong insulto sa ego niya. Karamihan sa mga breakup hindi agad masakit sa kanya dahil iniisip pa rin niyang iikot ka sa kanya, na hinihintay mo lang ang tamang timing para bumalik. Pero kapag dumating ang realization na hindi na siya ang sentro ng mundo mo, ni hindi na siya malapit, doon siya napapanik, hindi dahil namimiss ka niya, kundi dahil hindi niya matanggap na wala na siyang kapangyarihan. Hindi ang pagkawala mo ang tunay na sugat, kundi ang pagkawala ng kontrol na akala niya kailanman ay kanya. At ito ang dahilan kung bakit panalo ang pagiging stoic. Dahil hindi ka nagwala, hindi ka sumabog, huminto ka lang sa pagpaparamdam. Binigyan mo siya ng regalo ng distansya. Naging isa ka na lang sa mga taong dati niyang kilala. At mas malakas pa yon sa kahit anong insultong pwede mong ibato.
Tandaan mo, kapag ang isang lalaki ay naging emosyonal na sarado sa mga taong minsan ay hindi siya pinahalagahan, nagiging alamat siya sa alaala nila. Ikapito, ginawa mong lakas ang sakit. Akala niya ang sakit ang magwawasak sa'yo, na mawawala ka sa tamang wisyo, mawalan ng direksyon, gumuho. Pero ang nangyari, nag-evolve ka. Ginamit mo ang heartbreak, ang katahimikan, ang kalituhan, at ang rejection bilang gasolina. Mas tinudo mo sa gym, mas lumalim ang pagbasa mo, mas humaba ang oras ng pagmumuni-muni mo. Tumalikod ka sa dating sarili mo at natuklasan mo ang bersyon ng sarili mong ni ikaw ay hindi pa nakikilala noon. Ang bersyong iyon, hindi naghahabol, siya'y bumubuo, lumilikha, lumalago. At ngayon pinapanood ka na lang niya mula sa malayo, nagtataka kung paanong yung lalaking iniwan niya ay naging mas disiplinado, mas kaakit-akit, mas may kontrol. Hindi niya yon inaasahan. Akala niya kailangan mo ng closure mula sa kanya. Pero ang totoo, ang kailangan mo lang ay distansya mula sa kung sino ka habang kasama siya. Hindi ka lang basta naka-move on, umangat ka. Dito nagtatagpo ang dark psychology at stoicism sa apoy. Dahil ang tunay na kapangyarihan ay hindi maingay, tahimik ito. Nangyayari ito sa oras na huminto ka sa pagsasalita at nagsimulang gumawa. Kapag binitawan mo ang pangangailangang mapansin at piniling maging sobrang mahalaga na kahit walang salita, umaalingawngaw ang presensya mo. Umalis siya, iniisip na iniwan ka niyang wasak, pero ang totoo, ginising ka lang niya. Ginising niya ang mandirigma sa loob mo. Ikawalo, hindi ka na maabot. At doon siya lalong nabighani. Dati, may access siya sa bawat parte mo, sa emosyon mo, sa oras mo, sa katapatan mo. Lagi kang available, predictable. Hawak ka niya, pero ngayon hindi ka na maabot, hindi dahil mapait ka, kundi dahil abala ka na sa pagbubuo sa sarili mo, hindi mo na siya hinihintay, hindi mo na siya minomonitor, nakatuon ka na. Malayo ka na, hindi dahil sa galit, kundi dahil sa lakas. At ang distansyang yon ngayon ay humihila sa kanya pabalik. Tandaan mo to, hindi hinahabol ng babae ang bagay na nasa kamay na niya. Hinahabol niya ang hindi niya maintindihan. At ngayon hindi ka na nagpo-post para mapansin, hindi ka na nagla-like ng stories niya, hindi ka na nagpapakita sa mga lugar na inaasahan niyang andun ka, naglaho ka sa radar niya, at doon muling isinilang ang atraksyon dahil ngayon bihira ka na. Isa ka ng tanong na wala na siyang sagot. Ito ang rurok ng stoic power. Hindi mo lang siya tinigilan, tumigil kang umiral sa mundo niya. At sa mismong sandaling naging unavailable ka, naging unforgettable ka, hindi dahil sa kung sino ka noon, kundi dahil sa bersyon mong hindi na niya kailanman makikilala.
Hayaan mong magtaka siya. Hayaan mong mag-scroll siya. Hayaan mong maramdaman niya ang bigat ng katahimikang dati inakala niyang kahinaan mo. Ikasiyam, siya'y nanonood, pero hindi mo siya tinitingnan. Hindi man niya aminin, pero nakatutok siya, tahimik, obsessive. Lingid sa'yo, sinusundan niya ang stories mo, ang posts mo, ang progreso mo. Sinusuri niya ang digital shadow mo. Pilit niyang iniintindi kung anong nararamdaman mo, kung sino ang kasama mo, kung nasasaktan ka pa ba. Pero ang twist, hindi mo na siya tinitingnan pabalik at doon siya unti-unting nababaliw. Nung ikaw ay all-in, halos di ka niya napapansin. Pero ngayong ikaw ay lumayo, nagbago, humiwalay, ang kawalang muwang mo sa kanya ang naging sentro ng kanyang obsesyon. Dati, pinag-aaralan mo siya na parang mapa. Ngayon, naglalakad ka na parang lalaking may layuning puro pasulong. Habang siya, nakakabit pa rin sa nakaraan, ikaw nakafocus na sa hinaharap. Ito ang psychological reversal. Dati ikaw ang emosyonal na umaasa. Ngayon ikaw ang hindi niya matanggal sa isip. Lahat ito dahil tinigilan mong patunayan ang halaga mo at nagsimulang mabuhay na para bang hindi kailanman ito dapat questionin. Ganyan ang stoic na paraan. Ang mga kilos mo ang nagsasalita at ang katahimikan mo ang nagtuturo. Siya'y nanonood, umaasang may makitang senyales na nagmamalasakit ka pa. Pero ikaw, lumampas ka na sa pangangailangang patunayan yon. Dahil wala nang mas makapangyarihan kaysa sa lalaking sobrang nakatuon na wala na siyang oras para pansinin kung sino ang nanonood habang siya'y umaangat. Ikasampu, ang pagkawala mo, siya na ngayon ang parusa niya. Noong una inakala niyang panandalian lang ang katahimikan mo, bahagi lang ng isang emosyonal na laro. Pero habang tumatagal, habang nananatiling wala ang presensya mo, nararamdaman na niya ito. Hindi lang hinahanap, hinahangad dahil ngayon, bawat kwartong pinapasok niya na wala ka, mas malamig. Bawat notification na hindi galing sa'yo parang maliit na dagok, at bawat alaala mo, nagiging mas makapangyarihan kaysa sa tunay na ikaw noon. Akala niya ang pagmamahal mo ay walang hanggan, na palagi kang nariyan, naghihintay, umaasa. Pero ngayon nare-realize niya, hindi ka na babalik, at ang katotohanan iyon, mas malalim pa sa anumang pag-aaway, anumang closure, o kahit na anong goodbye. Dahil ibig sabihin noon, wala na siyang tsansa, wala na siyang pagkakataong ayusin, umalis ka na, dala ang halaga mo. At ngayon ang mismong pagkawala mo ang naging parusa niya. Hindi dahil gusto mong saktan siya, kundi dahil sa wakas, natutunan mong ang pagmamahal ng isang lalaki ay hindi dapat itapon sa taong turing lang dito ay background noise.
Lumakad ka palayo, taas noo buo ang kaluluwa, at ang dignidad mong pinatalas ng sakit. Iyan ang marka ng isang stoic. Iyan ang kapangyarihan ng pagbitaw ng walang kailangang palakpakan. Pinaglaruan niya ang isang bagay na sagrado. At ngayong wala na ito, na-realize niyang hindi ito mapapalitan. Kung umabot ka sa puntong ito, tandaan mo, hindi lang ito simpleng breakup. Ito ang iyong paggising. Ang pag-alis niya, hindi ito trahedya. Ito ang naging trigger. Pinaharap ka nito sa sarili mong attachment, sa paghanap ng validation, sa mga kahinaang panloob. At binigyan ka ng pagkakataong patayin ang lumang bersyon ng sarili mo. Hindi ka lang nawala ng babae, iniwan mo ang dating ikaw. Ito ang landas ng isang stoic na lalaki. Tahimik, buo, nakatuon. Hindi nagtutulak ng paghihiganti, kundi pinapatakbo ng disiplina, hindi pinalulubha ng galit, kundi ginagabayan ng kalinawan. Hindi ka na naghahabol dahil ngayon, alam mo na ikaw mismo ang bagyo at sino mang nagpabayaan sa'yo. Mas haunted pa sa pagkawala mo kaysa sa presensya mo noon. Hayaan mong maramdaman niya ang bigat ng nawala sa kanya. Hayaan mong ang katahimikan mo ang sumigaw ng mga bagay na kailanman ay hindi na niya maririnig mula sa'yo. Hindi ka galit, tapos ka na. At ang klaseng kapayapaang ganyan, hindi na matitinag. Kung tinatahak mo na ang landas ng sarili mong kapangyarihan, lumalayo sa mga hindi ka na pinaglilingkuran, at binubuo ang bersyon ng sarili mong hindi na nila kayang balewalain, i-like mo ang video, mag-subscribe sa Stoic Blessing, i-on ang notifications, at huli sa lahat, i-comment mo sa baba. Nawala siya ng access sa bersyon ko na hindi na umiiral. Ang kwento mo hindi pa tapos.